Aries, ngayong araw ang iyong maunawaing ugali, at pag-intindi ng maayos sa mga makakausap, para malaman mo ang tamang isasagot sa usapan, at mayroon ka lang ugali na madaling maniwala ngayong araw, kaya dapat ay magdoble ingat ka sa makakausap, at kung may dapat na gawin ka para sa pamilya, ay unahin mo muna bago ka aalis na may pupuntahan na ibang dapat na makausap ang pinapahiwatig. Ang tao na may kaiabangan ang layuan mo muna, nang makaiwas ka sa maibibigay sa iyong problema, at sa iyong pera kung may napag-aralan ka ng investment, ay gawin mo basta nasa tamang interes ang iyong paglalagyan ng pera. Sa trabaho ang senyales ngayong araw kung gusto mong ipakita ang iyong husay, nang makakuha ka ng papuri sa iyong mga boss, at masimulan ang pwedeng makakuha na pangarap ng pag-asenso. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number 15, number 29 at number 10. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ay huwag ka muna gumawa ng usapang pagtungkol sa negosyo, dahil kung sa iyo, ang kaalaman ay hindi sila seryoso sa iyo para matulungan ka. Ang gusto lang ay kunin ang iyong mga nalalaman, at may good vibes ka naman ng swerte, na kung saan mo gustong gamitin ay pwede, nang makagawa ka ng other income na maayos, at ngayong araw ay bawal muna sa iyo ang pagpirma. Mahina ang buenas mo sa mga pirmahan ngayong araw. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay pag-iingat, para sa iyo ang mga usapan discussion, kahit matalino ka ay madami naman ang pwedeng mainggit sa iyo, kaya ang maging matahimik ay makakabuti pa sa iyo sa trabaho ngayong araw.
Sa pagmamahalan ay normal na araw na masaya, at walang senyales na problema, at patuloy na pag-unlad ng ikakabuhay, dahil sa masaya ninyong pagsasama. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color silver, number 90, number 30 at number 22. Gemini, mas mainam pa sa iyo ang may katapangan ngayong araw sa trabaho, kung laging may kumukulit sa iyo, nang layuan ka na niya, at kung hindi ka nabatiin, ay mas mainam pa sa iyo nang mawalan ka ng negatibong enerhiya, na humihila sa iyo para bumagal ang pag-asenso sa trabaho. At ngayong araw ay malakas ang iyong enerhiya ng buenas, kaya ang mga gagawin ay kaya mong magawa na maayos na resulta. Ang dapat lang na iyong iiwasan ay magbigay ng tulong kagad, kahit pa iyong mga kakilala dahil hindi aayon sa iyong aura, madadalan ka ng kamalasan ang pahiwatig. Sa iyong pera ay maganda ang pahiwatig, kung gusto mag-invest ay pwedeng gawin, basta nasa okay ang interes na legal, ay makakaipon ka ng maayos na pera. At sa trabaho, ay huwag ka mag-isi-isi ngayong araw, dahil mapapansin ka ng ilan sa iyong boss, na magbibigay sa iyo ng suliranin sa hinaharap ang pahiwatig, kaya maging masipag sa mga gagawin. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 11, number 40 at number 25.
Cancer. Ngayong araw ang pahiwatig ay may masayang enerhiya, kaya kung may deal para kumita ng pera, ay iyong gawin, hangga't may tiwala ka sa mga iyong sinasabi, na kaya mong gawin sa mga kausap ay magkakasundo kayo ng maayos, at kung may idea ka pa na magtrabaho sa abroad, ay pwede basta may kukuha sa iyo na talagang tiwala ka, ay magbibigay pa rin sa iyo ng pag-asenso sa pagpunta sa ibang bansa, ang pinapahiwatig.
Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig, kung may tao na bumisita sa iyo, at negosyo ang alok niya kung halos sa iyo ang puhunan na pera, ay tanggihan mo na kagad, dahil walang senyales na magiging maayos.
Sa trabaho ngayong araw may senyales na pwedeng kang magkaroon ng problema, kaya maging maingat sa pagsasalita at pagbibigay ng opinion, para makaiwas ka sa pahiwatig na problema. Pisces ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number 22, number 36 at number 5. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ay lahiman ng kaalaman sa gagawing usapan, para hindi ka maisahan at kung alam mo ang usapan, ay makinig ka na lang at nang mapili mo ang tamang mga tao, o grupo na iyong sasamahan para sa paggawa ng pagkakakitaan, at ang ugaling mabait, ay iwasan mo muna ngayong araw. Pag ayaw mo ang kausap ay iwanan mo ng maayos, para walang mawala sa iyo ng aura ng swerte, sa ibang gusto pa na magagawa. Sa miyembro ng pamilya kung may dapat silang puntahan, at isasama ka kung kayang samahan, ay mas naaayon para mabigyan mo sila ng advice at mga kaalaman sa pag-asenso sa magagawa ang pahiwatig. At sa iyong pera ngayong araw kung may extra kang pera, ay bigyan mo ang anak na may asawa, nang tuloy-tuloy na mabigyan ka ng grasya ng kahusayan, ng gumagabay sa pagkakaperahan.
Sa pagmamahalan ay masaya ang buong araw, ang iiwasan mo lang ay ang biglaang magselos, nang walang nakikitang seryosong dahilan, at baka doon pa magkaroon ng suliranin, kaya maging mas malambing nang mapanatiling masaya ang pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran, ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color blue, number 25, number 17 at number 4.
Virgo, ang pahiwatig ngayong araw ay pagpapasensya. Ang dapat na iyong ugali na gagawin, kahit pa may kaiabangan. Ang ibang makakausap, dahil may idudulot din sila sa iyo ng ibang pagkakataon na kayo ay magkakatulungan sa pagkita ng pera sa hinaharap, at ngayong araw ay maganda ang makapunta ka sa bahay ng Diyos, magbibigay sa iyo ng mga katalinuhan na makagawa ng swerte sa pag-unlad ng ikakabuhay, at dapat lang na umiwas ka sa pagsang-ayon kagad sa kagustuhan ng kasama dahil sa nahihiya ka. Iwanan mo ng maayos nang makaiwas ka sa problema sa gusto niya o nilang mangyari. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya kung may dapat kang gawin na para malaman nila ang tamang gagawin, at hindi tamang gagawin, ay ipakita mo kagad nang alam nila sino ang dapat masunod, nang lalong sumigla ang good vibes ng kasiyahan at swerte sa tahanan.
Sa trabaho ay may maayos na araw sa mga gawain, ang pag-iingatan mo lang ay kasama sa trabaho, na mahilig magpasikat ng kanyang karunungan, dahil siya ay tukso ng gastos para sa iyo kung magkakasama kayo ng matagal. Ngayong araw ang pahiwatig. Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 8, number 36 at number 17.